Ito na ang mabibilis na balita.
Humingi po ako ng pasensya sa pamilya ng aking asawa tsaka sa pamilya ko. Na nangyari sa anak ko na nagawa kong mali.
Todo ang pagsisisi ng security guard na yan matapos arestuhin sa hot pursuit operation sa Quezon City. Aminado ang suspect sa panggagahasa sa kanyang labing-anim na taong gulang na anak. Nakainom daw siya nang magawa niya ang krimen. Arestado rin sa isa pang operasyon ng isang construction worker na inireklamo naman dahil sa panggagahasa umano sa kanyang labindalawang taong gulang na pinsan. Umamin ang suspect sa krimen. Nasampahan na siya ng reklamong statutory rape. Natagpuang patay sa likod ng kanilang bahay ang isang lalaking animnapu't dalawang taong gulang sa Laoag, Ilocos Norte. Ayon sa kanyang pamilya, mainit ang panahon nang umalis ng bahay ang biktima. Wala namang nakikitang foul play ang pulisya. Lumalabas sa autopsy na inatake sa puso at na-stroke ang biktima. May hypertension siya at na-stroke na rin itong Pebrero.
Mga kapuso, rarasyonan na ng tubig ang ilang barangay sa Iloilo City na apektado po ng mahina o kaya'y walang supply ng tubig. Pitong water tankers ang maghahatid ng tubig sa nasa dalawampung barangay. Ang kawalan ng supply ng tubig dahil po sa epekto ng El Nino at mainit na panahon. Ang ilang bahagi ng bansa makakaasa ng posibleng ulan sa mga susunod na oras base po sa rainfall forecast ng Metro Weather. May tsansa ng heavy rain sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide, kaya dapat maging alerto. Uulanin din ang ilang panig ng Metro Manila. Ayon po sa PAGASA, easterlies ang nakakaapektong weather system sa malaking bahagi ng bansa habang may shear line na umiiral sa eastern section ng Northern Luzon. Sa kabila po ng mataas na tsansa ng ulan, asahan pa rin ang matinding init at alinsangan sa halos apat na pung lugar kasama ang Metro Manila. forty-seven degrees Celsius ang posibleng pinakamataas na heat index o damang init ngayong araw. Nangangampanya pa lamang noong eleksyon twenty twenty-two, sinabi na ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na siya ay Filipino citizen.
Marami po nagtatanong, sino daw po si Alice Guo? Ako po si Alice Guo, taga Barangay Virgen de los Remedios. Ang nanay ko po ay Filipina. Ang tatay ko po ay isang Chinese. Ako po ay isang Filipino citizen at may pusong Bamban ang mga anak.
Matunog ngayon ang issue sa pagkatao ni Guo matapos niyang hindi masagot ang ilang personal na detalye sa pagdinig ng Senado nito pong May seven. Gaya na lamang kung bakit seventeen years old na si Guo nang i-register ang kanyang birth certificate. Hindi rin tugma ang citizenship ng ama ni Guo sa birth certificate ng kanyang anak at ilang business record. Nakausap ng G M A Integrated News ang kapitan ng barangay Virgen de los Remedios kung saan daw nakatira si Guo at sinabi niyang twenty oh five pa lamang nakikita na niya ang batang Guo. Nagkausap din daw sila noong twenty oh eight. Pinagdududahan ang pagkatao ni Guo dahil konektado rin daw siya sa isang pogo sa Bamban na ni-raid nitong Marso. Wala si Guo sa tanggapan niya sa Bamban nang pumunta ang G M A Integrated News para kunin ang kanyang pahayag. Hindi rin siya sumasagot sa mga text, email at tawag.
Kinumpirma ng Pasay L G U na walang permit ang clinic o maliit na ospital na sinalakay ng Presidential Anti-Organized Crime Commission nitong Lunes.
Nabigyan po yan ng show cause order. Wala pong permit. And in fact, nakipag-ugnayan din kami before pa sa administrator ng building upang ipaalam na kailangan yung kanilang mga businesses na nandyan ay merong business permit.
Ininspeksyon na rin daw ng mga taga-L G U ang establishmento at pinagpapaliwanag bago pa ang isinagawang raid. Una nang sinabi ng uh, P A O C C na ilang buwan nang nag-ooperate ang clinic na may ilang mamahaling gamit na karaniwang nakikita lang sa malalaking ospital. Karamihan daw sa mga pasyente nito ay mga POGO worker. Wala ring work permit ang mga dayuhang doktor, nurse at staff na naroon. Wala pang pahayag ang may-ari ng isinarang clinic.
Samantala, matatanggap na simula po ngayong araw ng mga kawani ng gobyerno ang kanilang mid-year bonus. Katumbas po yan ng isang buwang basic pay ng mga kwalipikadong empleyado. Nakapagtrabaho dapat siya nang hindi bababa sa apat na buwan mula July twenty twenty-three hanggang May fifteen, twenty twenty-four. Pasok dyan ang lahat ng regular, casual at contractual, maging ang lahat ng civilian personnel at mga appointive o elective position. Gayun din ang military at uniformed personnel. Isinusulong sa Kamara na gawing permanenteng programa ng gobyerno ang food stamp program ng D S W D. Lumusot na po ang panukala sa komite pero dahil kulang sa pondo, dadaan pa ito sa iba pang komite sa Kamara. Sa ngayon, humingi na now ng dagdag na pondo ang D S W D sa Department of Budget and Management para mabigyan ang target na three hundred thousand na benepisyaryo simula Hulyo. Sa kasalukuyan, tatlong libong pinakamahihirap na pamilya sa limang lugar sa Pilipinas pa lamang ang kasali sa programa. Sakaling maisabatas taon-taon ng popondohan ang programa at patuloy itong maipatutupad kahit magpalit na ng administrasyon. Sa ilalim ng Food Stamp Program, may tatlong libong piso kada buwan ang mga benepisyaryo sa pamamagitan ng Electronic Benefit Transfer o E B T card para ipambili ng pagkain sa mga piling pamilihan.
Sa isinusulong ang panukala sa Kamara kahit matapos ang termino ni Pangulong Bongbong Marcos, mananatili pa rin ang food stamp program ng pamahalaan.
Ang sabi kaya dyan ng netizens? Walang problema dyan si Wilma Santos. Basta raw ba siguro na karapat-dapat ang mga makikinabang.
Sabi naman ni Rachel Lozano, dapat prioridad ang pagbibigay ng trabaho. Unfair daw kasi sa mga minimum wage earner na hindi benepisyaryo ng programa.
Tulad ni Rachel, ganyan din ang saloobin ni Jonathan Del Carmen. Mas magiging tamad lang daw kasi ang Pinoy sa food stamp program.
Mga kapuso, makisali po sa aming online talakayan sa iba't ibang issue.
Kung may nais din kayo maibalita sa inyong lugar, mag-P M na sa Facebook page ng Balitanghali. Nag-uwi ng mga medalya ang dalawang Pinoy cyclist mula sa twenty twenty-four Asian M T B Championships sa Malaysia. Sa cross-country eliminator, panalo ng silver medal si Garth Garlan. Lumaban siya sa men's elite category. Sa men's junior cross-country Olympics naman, bronze medalist si John Andre Aguja. Tinapos niya ang event sa oras na fifty-six minutes and one second. Good job, Garth at John!
Hindi pa tapos ang Piliin Mo ang Pilipinas Challenge!
May humabol pa na isang fur baby mula sa Imus, Cavite.
Ang kanyang entry, ito na. Pipiliin na.
Ang cute! <laughs> Hi! Hindi na nga nagpahuli ang three-year-old fur baby na si Panda Pandesal sa pagkasa sa Piliin Mo ang Pilipinas Challenge. Complete with certified Pinoy outfits, itinaas ni Panda ang banderang Pinoy.
Kwento ng fur mom na si Razal, apat na oras nilang sinut ang entry. Sanay raw at marunong mag-project on cam si Panda.
Ang video niyan may mahigit one million views na. Panda Pandesal, ikaw ay certified trending!
Trending! O, di ba?
Trending!
At ang ganda ng pangalan niya,
Ang cute ni
Mm, Panda Pandesal.
Panda Pandesal.
Mahilig kaya siya sa pandesal?
Bakit hindi natin gawin yan?
<laughs> Ay, oo
Total naman ang kulay natin, no?
Oo.
nga.
O, di ba?
Pwede, pwede. Ha? Abangan ninyo. <laughs>
Watawat ng Pilipinas. Ang galing.
Oh, yes.
Cute ni Panda. Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.